Hello mga manay! Welcome sa ating kusina at ngayong araw tuturuan ko kayo ng masarap na pagluluto ng ating lumpiang sariwa na pangnegosyo. Naku, paniguradong magugustuhan nyo to dahil step by step ang ating pagtuturo at paniguradong matututunan mo ng mabilis kasi napakadali lang. Siyempre, napakasarap din. Kaya naman, tara na at atin ang umpisahan. So ayan, narito na yung mga kailangan nating sangkap. So bali ito yung aking uh, gagamiting mga gulay na ipapalaman natin sa ating lumpiang sariwa. So una, pakita ko sa inyo yung ating gagamitin na karne. Gagamit po ako rito ng one hundred fifty grams na giniling na baboy. But ito po ay optional. So pwede nyo itong palitan ng hipon, pwede rin po ang manok, o kahit wala namang karne dito sa ating recipe ay pwedeng pwede. So lalo na sa mga healthy conscious, kahit walang karne ang ating uh, lumpiang sariwa, ay pwede nyo itong i-skip. Then, meron tayo ditong sibuyas. Ayan. Isang malaking sibuyas. Pwede po ang puti, pwede rin po yung uh, native sibuyas, yung pulang sibuyas, pwede yon. Then, meron tayong Baguio beans. Ayan. Singkamas. So, sa singkamas, nasa inyo, pansin niyo yung mga gulay natin. So, wala tong uh, sukat. Nasa inyo kung gaano karaming uh, gulay yung gusto nyong ilagay sa inyong lumpiang sariwa. Then, ang pinakamasarap ay yung ating ubod. Ayan, ito po yung ubod ng niyog. So, madali lang naman itong hanapin. Pwede kayo mag-check sa mga supermarket na malapit sa inyong lugar, palengke. Ayan. I-slice nyo lamang po ng ganito, kaliliit. Ayan. So, masarap po kasi ito sa ating lumpiang sariwa. Then, gagamit tayo ng carrots. Slice nyo lang din po ng maninipis, pahaba. So, pansin nyo lahat, maninipis na pahaba yung ating pagkat. Then, meron tayong repolyo. So, kung mapapansin nyo dito sa ating mga gulay, pwede po kayong gumamit ng iba't ibang gulay na nais ninyo. Pwede kayong maglagay ng sayote. Pwede ang kamote. So, dito naman, wala naman pong Pacific na kailangan ito yung gamitin mo. So, nasa iyo kung ano yung gusto mong gulay, pagsamasamahin mo para mas magustuhan mo yung kalalabasan ng inyong lumpiang sariwa. So, pampalasa naman, gagamit tayo ng patis. Ayan. Then, meron tayo rito ng uh, liquid seasoning. Maglalagay din tayo ng pamintang pino. Then, meron tayo rito ng uh, mantika. Panggisa natin. At ang ating bawang.
Okay? So, para sa kumpletong sangkap, ilalagay ko po sa aking description box sa baba. Makikita nyo naman yung kumpletong ingredients na ginamit natin dito para po makuha ninyo ng tama, lalo na sa mga gustong pasuking negosyo po itong ating recipe. So, mag-start na tayo. Isasaute lang natin to or igigisa lang natin ng half cook itong ating mga gulay para ipalaman naman sa ating lumpiang sariwa. So, mag-start na tayo. So, magsasalang na ako ng ating uh, paglulutuan, ating pan. Ayan. So, painitin lang natin yung ating kawali bago tayo mag-start maglagay ng ating oil. So, dahil mainit na yung ating pan, maglalagay na tayo ng ating oil. So, yung oil natin is two tablespoons lamang po ang sukat. Then, una nating igisa ay ating bawang. Ayan. Pagkatapos, ilalagay na rin natin ang sibuyas. So, itong ating ipapalaman sa ating uh, lumpiang sariwa, hindi naman natin kailangan i-overcook yung ating mga gulay. Kasi masarap po kapag malutong-lutong. Ang pinakalulutuin po talaga natin dito na maigi ay yung ating uh, karne. Pero sabi ko nga sa inyo, ito ay optional. Kahit wala namang karne dito sa ating recipe, ay pwedeng pwede. So, ang kagandahan lang kasi kapag meron tayong karne na nilalagay, mas malasa. So, nagbibigay din po kasi ng linamnam para sa ating uh, palaman sa lumpia. Sa ating lumpiang sariwa. So, kaya ito tinawag na lumpiang sariwa kasi ang ating lumpia ay hindi natin pinray. Pero bago, habang ginigisa natin yung ating uh, giniling, maglagay na tayo ng pampalasa, yung ating paminta, half teaspoon. Maglagay din tayo ng patis, one tablespoon ng patis. Again, kung ayaw niyo ng patis, pwedeng, pwedeng palitan niya ng asin. So, ito pong aking recipe ay, like ko namang sinasabi, uh, guide lamang po. Para dagdag idea, lalo na sa mga gustong magnegosyo nito kasi alam naman natin, napakasarap kumain ng lumpiang sariwa. Sino ang paborito to? So, ang sikreto rito, sa pagluluto, wag natin madaliin. Kailangan may kasamang pagmamahal. At i-assure natin na maayos yung presentation ng ating uh, pag-a-assemble kapag nag, uh, nagbubuo na tayo o nagpapalaman na tayo sa ating lumpiang sariwa.
So, gisa-gisa lang natin yan. Then, hayaan muna natin para maluto ng maayos yung ating giniling. So, balikan ulit natin. Haluin. So, kagandahan lang kapag giniling, mabilis pong maluto yung ating karne. At dahil luto na tong ating uh, giniling, hahalu-haluin niyo lamang po para pantay yung pagkakaluto ng ating karne. So, ang unahin natin ilagay ay yung ating ubod. So, itong ubod na to, ang gagawin niyo po rito, kailangan, ito ay parang, tawag dito, yung uh, babalian niyo ng tubig na mainit. Tapos, inyo pong uh, ibababad saglit. Then, hugasan niyo po talaga ng maigi para matanggal yung kanyang parang bula-bula at yung anggo. Pero napakasarap po talaga ng ubod sa ating lumpiang sariwa. Kaya ngayon ko lang ulit to nagawa. Kasi naghanap talaga ako ng ubod. Ayan. Then, isunod ang ating singkamas. So again, sa ating mga gulay, pansinin niyo hindi ako nagbigay ng sukat kasi kahit gaano karami naman yung gusto nyong ilagay ay pwede po. So mag-a-adjust na lang kayo sa pampalasa na ilalagay ninyo. So mas mainam, syempre, tikman ninyo. Then, yung ating carrots. Ayan, kasi ito yung mga matitigas na kailangan natin na lutuin ng at least uh, three to four minutes. Ayan. Wow. Yung lumpia, yung ating ubod, napakasarap din po nito, haluan lang ng sardinas, tapos gagataan mo. Kung na-try nyo na po yun, ang sarap. O kaya, gisa-gisa lang, pwede na. Then, maglalagay tayo ng dagdag pampalasa, yung ating liquid seasoning. So, ang sukat po nun ay two and one half tablespoon. Kung wala kayong uh, liquid seasoning, pwede kayong gumamit ng mga granules, uh, powder. Uh, uh, nasa inyo yun kung anong uh, pampalasang gusto nyong ilagay. Or kahit wala, pwede naman. Asin-asin lang, pwede naman. So, hayaan lang muna natin. Balikan natin ng uh, two minutes, then haluin ulit natin. So, ayan, makalipas ang, ginawa ko na pong four minutes bago ko haluin. Para ma-sure natin na mapalambot natin yung ating ubod.
So, kailangan nandun pa rin yung lutong. Hmm. Hindi siya yung ma-overcook. So, ilagay na natin ang Baguio beans. Iuhuli natin ang yung ating repolyo. Kasi yung repolyo po, mabilis yan maluto. At kung mapapansin nyo, hindi po ako naglagay ng tubig ha. Kasi yung ating mga gulay ay kusa po yan maglalabas ng uh, tubig. Dahil yan ay ating hinugasan. Yan yung ating karne, naglalabas din po yan ng tubig. Hmm. So, hayaan ulit natin. Then, balikan natin makalipas ang ilang minuto lang. So, i-mix ulit natin. Ayan. Ilalagay na rin natin dito yung ating repolyo. So, itong repolyo na to, at least two minutes lang natin lutuin para hindi naman po siya ma-overcook. Kahit wala namang repolyo to, okay lang eh. Singkamas, Baguio beans, yung ating ubod. Ngayon, kung halimbawa lang kung tatanong kayo, ang hirap dito makakita ng ubod manay, paano yan, hindi ko na magagawa? Skip nyo lang po yung ubod. Palitan nyo po ng sayote, kamote. Ayan. Sabi ko nga, di ba, kung ano lang yung gusto ninyong gulay, pwede nyo pong gamitin yon para makagawa kayo. Kumbaga, masarap lang po talaga kapag ubod po yung ginagamit dito sa ating lumpiang sariwa. So, halo-halo lang natin, wag na natin tong iwanan. Hanggang sa makita lang natin na malanta ng bahagya yung ating repolyo. Tapos, pwede na natin tong hanguin dito. Then, diretso na tayo sa pagluluto ng ating lumpia wrapper. Yung pagbabalutan na itong ating gulay. Ang bango. So, tikman nyo rin po ha. Kasi iba-iba tayo ng panlasa. Kung tingin nyo matabang, dagdagan nyo ng asin or dagdagan nyo ng patis. Pero maganda po yung sakto lang. Kasi ang magpapalasa dito yung ating sauce mamaya na lulutuin din natin.
So, yun ang magbibigay lasa. So, dahil okay na to, patayin ko na yung ating, yung ating kalan. Then, mag-prepare naman tayo para sa ating lumpia wrapper. Ngayon, magluluto naman tayo o gagawa tayo ng ating lumpia wrapper. So, gagamit ako rito ng large size ng itlog, dalawang piraso. Then, i-mix natin. Ayan. Sundan nyo lang po yung aking procedure para makuha ninyo ng tama. Maglalagay ako ng one cup ng tubig, one fourth teaspoon ng asin, then mag-add din tayo ng one third cup ng cornstarch. Tapos, hahaluan din natin to ng all-purpose flour. So, lagyan lang din natin. Bali, one third cup din na harina yung aking uh, nilagay. Pagkatapos, i-mix na po natin. So, kailangan wala tayong makikita na buo-buong harina. So, once na na-mix na natin ng maigi, wala na tayong nakikitang buo-buong harina. So, dito pwede na tayo mag-start magluto. Ngayon, sa mga katanungan, paano kung gusto nyo ng mas maraming magawang lumpia wrapper, doblehin nyo lamang yung sangkap na aking uh, pinakita sa inyo kanina para makagawa po kayo ng mas marami, lalo na kung papasukin nyo tong negosyo. At dahil okay na to, tapos na tayong mag-mix, pwede na tayong magsalang ng ating pan sa ating kalan at mag-start na tayong magluto ng ating lumpia wrapper. So, bali dito gumamit ako ng isang pan na non-stick pan para maiwasan na dumikit yung ating lumpia wrapper dito sa ating paglulutuan. Then, pinahiran ko lang siya ng konting-konting um, mantika. Ayan. Then, once na mainit na, saka tayo magsasalang ng ating, uh, uh, yung ating liquid mixture para sa ating lumpia wrapper. So, once na mainit na yung ating pan, maglagay na tayo. So, mas maganda na meron tayong sukatan na ginagamit para po pantay-pantay yung laki ng ating lumpia wrapper na nilalagay. So, yung mga butas-butas na yan, huwag niyo pong alalahanin yan kasi pwede niyo yan takpan. Ayan. So, tatakpan-takpan niyo lang yan. Tapos, ikot-ikutin niyo lang ng ginagawa ko. Ayan.
Ayan. Then, balik natin. Hanggang sa makita po ninyo na dry na or tuyo na yung ating lumpia wrapper. So, kailangan po mahina lamang yung apoy ha, para po hindi po mabigla, masunog yung ating lumpia wrapper. Kailangan dahan-dahan siyang unti-unting naluluto. Ayon. Ngayon, para malaman kung luto na ang ating uh, lumpia wrapper, unang-una umaangat na yung mga nasa gilid niya. At kapag hinahawakan ninyo ay hindi na dumidikit or bumabakat ang inyong daliri. So once na okay na, pwede nyo na po yan kuhain at ilipat sa inyong pinggan. Then maglagay ulit tayo ng panibago natin na lulutuin. So maglagay lang tayo sa pinaka gitna. Ayan. Tapos, royo lang natin ng ganyan. Yung mga butas-butas, gaya ng sinabi ko, kasi yung pan na ginamit ko, malalim yung pinaka gilid-gilid. So, ganyan-ganyan ninyo lang. Para matanggal yung mga butas-butas na yan. So, hindi po yan maiiwasan. Pero, pwede nyong remedyohan. Yan. So, umangat na yung mga gilid-gilid. Pwede na natin tong hanguin. Okay. Lagyan lang natin yung mga gilid-gilid na yan. Tapos, papaikutin lang natin. Ngayon, kung magtatanong naman kayo, Manay, wala akong non-stick pan. So, hindi ko na magagawa yung lumpia wrapper na yan. Kasi wala akong non-stick pan na gaya ng nilulutuan mo. Pwedeng-pwede pa rin kayong makagawa. Basta gumamit lang po kayo ng kawali na makinis po talaga para hindi didikit yung inyong lumpia wrapper kapag inyo pong lulutuin. Mabilis nyo siyang tanggalin. Ayan o, nakita nyo, umaangat yung mga gilid-gilid niya kapag malapit na ang maluto. So, yung mga ganyang may konting butas, okay lang po yan. Huwag niyo po yan masyadong problemahin. Dahil once na inassemble na natin yan, nalagyan na ng ating sauce, hindi mo na yan mapapansin. Dahil ang mapapansin mo, yung sarap ng ating lumpiang sariwa.
So, hintayin na lang natin to tapos mag-assemble na tayo ng ating lumpia wrapper. Pero bago yon, magluluto muna tayo ng ating sweet sauce pagkatapos nito. At dahil tapos na tayo magluto ng ating lumpia wrapper, so pwede na tayo magluto naman ng ating sweet sauce. So para sa ating sweet sauce, napakadali lang ng mga sangkap na kailangan natin. Maglalagay tayo ng two cups ng tubig. Maglagay ng one tablespoon ng soy sauce. one fourth teaspoon ng asin. Para balance po yung ating uh, pinaka-sauce sa ating lumpia, lumpiang sariwa. Then maglalagay tayo ng ating cornstarch. one fourth cup. Ito yung magpapalapot. Then, yung ating brown sugar na half cup. So, imimix natin to. Mix muna natin bago natin bubuksan ang ating kalan. So, kailangan matunaw muna natin yung lahat ng ating sangkap na nilagay. Okay. Then, once na natunaw na, saka natin bubuksan yung ating lutuan, no? Bali, ito ay lulutuin lang natin sa katamtamang init ng ating kalan. Then, kailangan continuous po ang paghalo habang ito ay niluluto. So, nilipat ko sa isang lagayan yung ating lulutuin kasi hindi siya madetect ng aking induction cooker. Ayun lang, kapag induction cooker yung ating gamit, may pinipiling mga pan. So, yung mga itim-itim na yan, ayun yung sugar natin kasi gumamit tayo ng brown sugar. Then, kailangan continuous po ang paghalo para po hindi masunog o bumaksak sa ilalim yung ating uh, cornstarch. So, makikita nyo naman po yan ay kikintab at unti-unti na lalapot. Kaya huwag nyo pong iiwanan. Then, para makagawa rin kayo ng mas maraming uh, sauce, mas mainam po na doblehin nyo lang yung sangkap na to. Pwede kayo maglagay na rito mismo ng uh, bawang. Kung gusto nyo is yung aroma na yung inyong uh, pinaka-sauce, pwede na kayo maglagay. Or pwede naman separate na lang mamaya kapag uh, nag-a-assemble tayo. Ngayon, makalipas lamang po ang seven minutes, magiging ganito na yung itsura ng ating sweet sauce. So kapag okay na, kailangan saktong lapot lang po ah. Huwag niyong lulutuin ng matagal kasi may tendency na maigay yung tubig na nilagay natin. Baka naman maging maha yung ating pinaka-sauce sa ating uh, lumpiang sariwa. So once na nakita ninyo na kumintab na, then lumapot na, yan, saktong lapot lang, patayin na ang ating kalan, palamigin at pwede na tayong mag-assemble ng ating lumpiang sariwa.
At bago tayo mag-umpisa mag-assemble, papakita ko muna sa inyo yung mga iba pang sangkap na kailangan natin. Siyempre, meron tayo ditong mani. Ayan. Roasted mani. Alam niyo po mga manay, para hindi na kayo mahirapan, ang ginagamit ko lang po na mani ay yung Happy Mani na kulay yellow. So, hindi mo na kailangan pang magbusa, magluto, kasi may flavor na siya ng bawang. Ayan. Tapos, dikdikin nyo lamang or pwede kayong gumamit ng food processor. Then, meron din tayong minced garlic. Pwede rin po ang roasted garlic, pwede rin ang ganito. Mas maganda kapag fresh na garlic. Yung aroma napakabango. At yung ating lettuce. So, nalinisan na natin to. Ngayon, pwede na tayo mag-start mag-assemble dahil alam ko natatakam na kayo at excited na kayo na gawin to sa inyong tahanan at pwede nyo umpisahan na pagkakitaan. So, bali, ang una natin gawin, maglagay tayo ng ating lumpia wrapper dito. Pwede kayo magpatong sa isang uh, flat na pinggan. Malinis na pagpapatungan natin para po maayos. Then, maglagay tayo ng ating, ito yung lettuce natin. So, iangat nyo sa banda rito sa taas kasi ipo-fold natin dito sa part ng baba. Tapos, maglagay tayo ng ating, ayan, yung gulay natin. So, sa gulay, kailangan yung sakto lang po na makuklose din natin. So, bawasan natin kapag alam natin na puputok yung ating lumpiang sariwa. Okay. Then, i-fold natin dito sa bandang ilalim. Ayan. So, nakikita ba? Lapit natin. So, ang dami kong nilagay na palaman. Masyado tayong generous. Ayan. Then, fold din natin sa kabila. So, ganyan yung kanyang magiging itsura. Ayan. Tapos, kuha lang tayo ng isang plate kung saan doon natin siya ilalagay bago natin iserve sa ating pamilya. O, diba? Napakakinis ng ating lumpiang sariwa. Ayan. Then, kung papasukin ninyo na pang negosyo, pwede nyo itong ilagay sa isang tub, seven hundred milliliters tub, tapos dun kayo mag-assemble. Separate nyo lamang po yung sauce ninyo para po hindi siya mapanis. So, dito maglalagay na tayo ng sauce.
Ayan. Siyempre gusto natin maraming sauce para masarap. At nakita niyo yung lapot ng sauce natin. Saktong-sakto lang. Hindi siya yung parang magiging maha sa lapot. So, ganyan lang dapat. Then, lagyan natin ng mani. Tapos, yung ating bawang. Hmm. So, titikman ko na. Ayan, bumubuka na. Bumubuka na. Panalo. Masarap po talaga kapag merong ubod ng niyog ang ating lumpiang sariwa. Mm. Solid, ang sarap. Nagustuhan ko. Naglalaban yung bawang, mani, tapos yung gulay. Mm. Panalo. Di ba meron din tinatawag na lumpiang, ano ba yun? Hubad ba yun? Wala daw, parang wala siyang lumpia, ganito lang siya. Yung pinaka, palaman lang yung nalagyan mo ng sauce. Hmm. The best. Teka lang nga. Papaalam na muna ako. Pinakita ko naman na sa inyo kung paano ko ginawa. Ayoko nang pahabain to. So muli ako ang inyong Madiskarteng Nanay. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood at sa mga bagong pasok lang. Huwag kalimutan na mag-subscribe at i-hit nyo na rin po ang notification bell para updated kayo sa mga bagong recipe na pwede niyong matutunan dito sa aking kusina at magkita-kita ulit tayo sa susunod. Mga manay, kain po tayo. Paalam!